Putik. Ang gwapo.
Bakit? Hindi nakalimutan.
Ano yon? <laughs> Ang hirap kiligin.
Ang haba, oh! Saan mo nakuha yan? Asang ulan? Oh. Manliligaw ka na? Hindi ka niligawan.
Uy, andyan na siya.
Ha? Hindi mo na napansin na umaambon. Ha?
<laughs> Kinikilig siya.
Zambales pala.
Gwapo ni Henrik, oy.
的表情，亲爱的，你我有点刻意，但我其实一直好想说。
<laughs> Nahiya din siya. Yung kilig nila hindi na scripted ito. Totoong kilig na yung <laughs> nararamdaman nila. Aninigaw siya.
请不用太在意，我在这陪着你。最喜欢你的姿态，爱你就自由自在。
Oh, pwede naman daw. Huwag kang kumontra, Lola Nigora. <laughs>
望着你的表面，如果你遇到烦恼，
Oh, nahulog yung isa.
我在这
Nahulog yung isa, oy. Sayang yung isa. Oo, nalaglag. Eee. Ang gwapo nyo.
每天每分每一秒，如果你
May papaya. Oy, panindigan nyo yung kilig namin. Huwag kayo.
Yung ngiti mo.
Nakakainis ka. Lagi kang kontrabida dyan, Lola. Ang sarap mong kurutin. Ay.